March two thousand twenty-two. Ikatlong gabi ko sa Batangas dahil may project ako doon. Pero bago pa magsimula ang trabaho, naisip namin ng kaibigan ko na siya ring may-ari ng lugar na gawin ang isang bagay na matagal na naming gustong subukan. Maglaro ng Ouija board. Nag-print siya ng Ouija board, naghanda ng puting kandila, at imbes na planchette, manipis na baso ang ginamit namin. Hindi lang basta laro, gusto naming gawing mas intense, kandila lang ang ilaw, at yon din ang magsisilbing medium para mas maging buhay ang pagtawag namin. Sa totoo lang, Ouija board dapat yun, pero naging spirit of the glass ang dating. Pero pareho lang din, isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa espiritu. Pangalawang palapag ng lumang gusali ang napili naming lugar. Sabi ng mga nagtatrabaho roon, marami nang nakakakita ng kababalaghan. Tahimik ang paligid, kulong ang espasyo at nakakabingi ang katahimikan. May kwento pa nga na may matandang babaeng namatay sa C R na katabi lang ng lugar na pinaglalaruan namin. Madalas daw nagpapakita. Bukod pa doon, may isa pang nilalang na itsurang bungo at iba pang hindi maipaliwanag. Personal ko nang nakita noon, kalahating taon bago ang gabing iyon, ang isang matandang babae nakaupo sa sahig ng isang kwarto doon. Kaya nung sinabi ng kaibigan ko na mag-try kami ng Ouija, hindi na ako nagulat. Isinama ko rin ang installer ko. Skeptic siya kaya mas exciting para sa akin. Pinanood lang niya kami habang ginagawa ang session at nagbigay ng sarili niyang obserbasyon pagkatapos. Ganito ang mga nangyari. Uno, nagawa naming makatawag ng mga espiritu. Isa-isa naming ginawa ang proseso. Dalawa, napagtanto ko na kahit wala kaming aral espiritual o proteksyon, nasa desisyon pa rin ng mga espiritu kung papasok sila sa loob ng baso o hindi. Tres, may narinig kami, tunog, lagabog, at mga yabag. May mga boses din na tila nag-uusap. Pinaka nakakakilabot, matalino sila. Sa halip na ipakita ang sarili, boses na lang nila ang pinakawalan. Parang alam nila na maaari silang mahuli o maikulong nang hindi sinasadya. Sabi nga nila, better safe than sorry. Hindi kami nakaranas ng masama. Pero hindi rin ito biro. Ramdam ko na may presensya talaga roon. Nagmamasid, nakikinig, naghihintay. By next year, susubukan daw naming muli pero mas handa na. Kailangan muna naming pag-aralan kung paano magbaba ng kalasag mula sa aming mga dasal at debosyon. Bago muling sumabak, kalakip sana ng kwento na ito ang group picture naming tatlo bago magsimula. At ang lugar na nagsilbing saksi sa isang larong hindi dapat minamaliit.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.